Ayan guys, binalik na ni Busing yung ano guys. Yung unang kabir. Walang kumagat. Subukan namin yung isa. Yan o.
Kasi kulay nito guys, pink.
Okay.
Pink ang kulay nito.
Baka walang walang mga
Walang, walang nahigugma sa pink mga ka-fishing, walang nahigugma sa pink.
baka walang mga babae na nukos dito. Yan Busing, anong kulay niya Busing?
Kulay itim to, kulay itim.
Kulay itim. Lalaki, lalaki yan.
Mga limang di pa mga ka-fishing, hinto muna kayo. Diyan nyo, anuhin yung, aakitin yung ano, mga pusit. Oh, may kumakagat mga ka-fishing.
Ah, oh.
Uy, kumakagat.
Okay. Yan natin mga ka-fishing.
Uy, mga
Kumagat sila sa ano mga ka-fishing.
wala.
Walang kumagat. <laughs>
Nakatakas, nakatakas.
Na-prank tayo mga ka-fishing. Parang na, na, nandyan na mga presensya nila mga ka-fishing.
Eh, kumain na kulay itim. Kaya hindi natin na kasi bago eh. Kasi yung bago itim. Kaya, uh, isang iwas sa ating
Ano yan sa Tagalog, Busing?
yung sarap yan sa sarap yan sa kabir.
Kung sa Bisaya yan, Busing, taga. Kung sa Tagalog, tiga.
O tiga.
Eh mga ka-fishing, hindi na hawakan ng tiga mga ka-fishing.
Tiga.
Comment lang kayo mga ka-fishing kung anong tawag ng hook nito ka-fishing.
Comment na kayo sa aming mga video.
Anong Tagalog nito mga ka-fishing? Ano yan sa Bisaya, Busing? Kabir? Ano? Pinakiramdaman pa ni Busing yung ano mga ka-fishing. Mga nukos. Eh, hindi na tayo mag-ingay mga ka-fishing kasi marinig tayo ng nukos. Busing.
Sila kakagat kasi pwede sila kumain.
Wala na. Wala na.
Ano sila? Dapat natin sa kabila mga kapising. <clears throat> Medyo maalon dito mga kapising. Kaya kailangan talaga paghusayan yung ano, pag huli ng pusit. Pag may makuha na kami mamaya mga kapising, kakainin namin. Ano ba yun sa Tagalog, busing? Yung kilawin, busing?
Kaya sa Tagalog namin tayo Tagalog.
Hindi ba yun? Hindi ba yung isusugba? Iihawin? May dala kaming suka at saka sili mga busing. Ano? Huli na. Yan. Yan na! Oscar! Baka talaga, Oscar. O, ayan o. Yan na, may isa na kami mga kapising.
Zero.
Okay. Subukan ko rin mga kapising. Update lang kami mamaya.
Ito nang huli namin kanina mga kapising.
Mga kahawas.
Mga, mga kahawas. Ito po ang huli namin mga kahawas.
Pinapos mga kahawas.
Kunti lang mga kahawas.
Okay.
Ah, may mga kinse.
Isip pulgadas.
Eh, gwapong patungo dato oh.
Kumot gigil ka.
Igang igayo pod.
Hindi.